Babe, kanina pa ako naghihintay sa'yo. Nagte-text ako tsaka tumatawag pero di mo naman sinasagot. Akala ko tuloy kung ano nang nangyari.
Pasensya na. Hindi ko hawak yung cellphone ko kanina sa event.
Babe, galit ka pa ba? Kasi hindi ako sanay na ganito tayo mag-usap. Nandito ka nga pero para namang ang layo-layo mo. Babe, kahit si Tori napapansin niya na lagi ka na lang gabi umuwi. Eh, hindi naman laging late natatapos yung mga events niyo, di ba?
Pagod ako, Cristy. Ang dami namin ginawa kanina. Pwede bang bukas na pag-usapan yan?
Eh, bukas? Paanong bukas? Eh, pagising ko, nagmamadali ka na or nakaalis ka na para sa trabaho mo. Pag umuwi ka naman dito, umiiwas ka kasi gusto mo nang magpahinga. Babe, tapatin mo naman ako. Okay ba tayo? May problema ba? Kasi kung may problema, ayusin na natin. Ngayon na. Huwag na nating patagalin pa.
Gusto mo malaman yung totoo kung ba't di ako sumasagot kanina? Kasi pumunta ako sa kulungan. Binisita ko si Leon. Pinagsabihan ko yung gagong yon na tigilan ka na niya. Natigilan niya na ang pamilya natin. Pero ang tigas sa mukha niya eh. Hindi daw siya susuko dahil dyan sa anak ninyo.
Babe, huwag mo nang paniwalaan. Huwag kang makinig doon. As far as I'm concerned, hindi naman niya anak yung dinadala ko. Anak natin to. Kahit pang anong gawin ni Leon, hindi niya na masisira yung pamilya natin. Lalo na kung magpapakatatag tayo, babe. Ay, please. Please, huwag na tayong mag-away. O, saka huwag mo na akong iwasan. Please talk to me. Ah.
Kahit naman mag-usap tayo eh.
Kahit mag-usap tayo, hindi ko alam kung sapat pa yon para mawala yung sama ng loob ko. Kasi pag tinititigan kita, nalulungkot pa rin ako. At naaalala ko yung ginawa mo kay Sarah at sa anak namin. Hindi ko matanggap na dahil sa'yo muntik na mawala yung tunay kong anak.
Tunay mong anak? So, ano to? Yung anak ko, ano? Balik siya sa pagiging anak ni Leon? Jordan, bakit naman ganyan? Dahil sa aksidente na hindi ko naman ginusto. Baby, hindi ko yun ginusto eh. Pati yung baby ko, damay na. Ano, so ano yung pangako mo nun? Yung pangako mo na kikilalanin mo siya, tuturing mong anak ko, wala na, lip service lang yon?
Tingnan mo to. Ito yung dahilan kung bakit ako umuwi ng late eh. Kasi alam ko mag-aaway lang tayong dalawa.
Ano, mag-iiwasan tayo? Di tayo mag-uusap dito? Sa isang bahay na to? Sa isang bubong na to?
Wala! Walang solusyon! Wala namang mareresolbahan eh kung lagi mo ako binubulyawan!